Ito, syempre kailangan nila ito. Ah, di ba?
Wow!
Cake para sa iyo, para sa inyo. Oh, ito yung sinurprise to sa akin ng A L M.
Thank you.
Shoutout po sa A L M.
Thank you po.
Mm. Uh, bigyan na lang natin kay Dara. O, kainin nyo mamaya. Ano?
Ayan mga kalingap, marahay na aldaw sa Indugabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Ayan, huwag natin kalimutan lagi na magpasalamat sa itaas. Ano man mga ginagawa natin, ano man mga plano natin is sa kanya muna natin ilapit. Ayan. At syempre, thank you, thank you rin sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, at sa kanya may bahay, Ate Edna Vlogs, at Kalingap Rab. Huwag natin skip yung kanilang mga ads. Doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga pabahay, di ba? Kasi ang pagtulong ng Kalingap ay hindi biro, talagang panghabang buhay. Pero sa ngayon, ito, andito tayo kina Dara na talaga namang nakatuwa. Panoorin niyo ito ng buo kay Kalingap Rab. Um, andyan si Jackie kasama nila. Tapos nag-TikTok-TikTok pa sila dyan. Ito, meron silang pasalubong kay Dara na grocery with cake, o, di ba? Nakakatuwa naman talaga kasi um, kahit papano, di ba, imagine na lang natin yung dating buhay ni Dara nung wala pa ang Kalingap Rab, napakalungkot, napakahirap. At least ngayon, hindi pa man sila napapabahayan dahil nakaline up pa sila. At least may pagbabago na sa buhay nila. Kung dati-rati, gipit na gipit siya, hirap na hirap siya sa araw-araw, sa mga gawain. Pero ngayon, kahit ganun pa rin naman yung gawain, magaan na kasi may Kalingap na, di ba? May ano na, para mga, marami na siyang kuya, di ba? May Ate Jackie na, tapos andyan na si Joy, si Rose Ann, um, wala na nga lang si Ate Erica niya. Pero ganun pa man, ayan, um, ano muna tayo, good vibes muna tayo. Eh kaya lang paiiyakin pala tayo ngayon ni Dara, kaya mag-ready na kayo ng tissue, ng panyo. Ayan, kahit papano doon man lang is makapag, uh, makum- <laughs> makomfort natin siya, madamayan natin siya sa kanyang kalungkutan, um, sa kanyang, pero okay lang yan. Napaka-strong naman talaga ni Dara, kaya nakakabilib talaga siya, di ba? Sino hindi mabibilib sa batang to, talagang um, napaka-responsable na, masipag pang mag-aral at napakagalang pa, di ba? Ito, sabay-sabay nating panoorin at sabay-sabay tayong um, ma malungkot, malungkot na, nat, malungkot na natutuwa sa kanya, di ba? Ang gulo mo, Ate Tere. <laughs> Basta.
Uh, kumustahin po natin si Dara ngayon. Ayan. Kumusta naman, Dara, kayo dito ni Bea?
Okay naman po.
Hmm?
Mabuti naman po.
Talaga?
Opo.
Gaano ka mabuti?
Ano po, parang <chuckles> okey lang okey lang po. <chuckles>
Okay na okay. Ano yung ano, pinoproblema nyo kung meron man? Saan kayo nahihirapan ni Bea? Kayong dalawang magkapatid?
Sa pag-aasikaso po, like ano, pag pagluluto po ta's sabay-sabay po kasing ginagawa ko.
Mag-asikaso. Mm.
Ano po, parang sa pagluluto ganyan, gigising ng uma madaling umaga para magluto ta's mag-aasikaso pa po sa bahay. Tapos sa pag ano po, ta's minsan nga po nale-late na din po, eh.
Mm, doon ka nahihirapan. Nalilate ka. Paano, paano ano sana? Kung paano mapapadali sana kung ano?
Um, kung nandito po si papa, parang mapapadali po yung mga gawain.
Hmm. Sana umuwi na papa niya.
Ah,
Para makapag-asikaso rin po.
Oo nga. Kahit papaano kung nandiyan ang papa niya,
kung andito sana si Papa mo, ano?
Opo.
may mag-aasikaso sa kanila, magluto, 'di ba?
Ayan, dito tayo, Dara, ano? Ma <laughs> mainit doon sa ano. Mainit doon. So, dito presko dito, oh. Mga kalingap, oh. Ang ganda. Ayan. So, mahirap pa lang talaga, Dara, yung ano talaga, no? Mahirap, ano?
Opo.
Estudyante ka na, eh, parang ikaw pa yung tumatayong nanay kay Bea.
Opo, sobrang hirap po kasi sa halip na gagaw gagaw gawin gawain po ng magulang, eh, gina ginagawa ko na po. Sobrang hirap po kasi po mag-aas pag sa pag-aaral tapos mag-aasikaso sa paglaba, sa pagluto, eh, sa paglinis ng bahay.
Mm.
Sobrang hirap po 'pag walang magulang na mag na mag-aasikaso sa inyo. Kasi parang ano, sobrang nahihirapan na rin po, eh.
Mm.
Kasi po sa pag-aano pa lang, paglalaba pa lang po, sobrang hirap na po. Um, thank you nga po pala sa ano, sa washing kasi po hindi na po ako nahi hindi na po ako
Sa washing machine? Ah,
Ayan, kahit
nahihirapan.
galing.
papaano nabawas-bawasan na yung trabaho niya.
Laking tulong. Mm, ayos.
Sobra po.
Na, na, ano mo na pala, nagagamit mo na rin.
Nagamit ko na po, sa
Mm.
Wow.
paglalaba. Hindi na po masyadong nahihirapan.
Mm.
Sa maraming salamat nga po pala Kuya Rab kasi po nandiyan po kayo na pag ano po, sa pagsusuporta po sa pag-aaral tsaka po sa pagbibigay ng sa pag-aano po ng grocery at sa pangangailangan po.
Mm.
Tama.
Kasi sobrang tulong na rin po, eh, hindi po tulad ng dati, kapos na kapos na rin po sa pag paghahanap ng allowance at sa pag-aano po ng pangangailangan sa pag-aaral. Maraming maraming po salamat sa inyo.
Yun. Buti naman, Dara, at patuloy ka pa rin lumalaban, ano, kahit kayong dalawa lang.
Opo,
Basta pray lang
Mm.
kasi po ano,
lagi.
Pero minsan ba nalulungkot ka rin?
wala man po Sobra po kasi po ano, walang magulang na mag-aano mag-aasikaso.
Mm. Mm. Ganun.
Nakakalungkot 'no? Sa isang bahay pa naman kapag mama ang nawala parang yung dating kasiyahan, parang biglang lungkot.
Ayan. Kaya pala minsan pag nalabas tayo, masaya ka, ano? Kasi
Masaya tapos sa ano, pag-uwi ng bahay, wala,
Pwera na lang kung yung hindi sila
malungkot.
malungkot.
pinabayaan ng tatay nila.
Mm.
Parang yung kasiyahan laging may kapalit.
May kapalit na ano.
Kaya minsan ayoko na mag
Mm, kasi dito ano ay, mm, malungkot din.
Sobrang lungkot po. Pero okey naman po, sanay naman na po.
Sanay ka naman.
Opo.
Pero kung papagawan ka ng bahay, dito na lang.
Opo.
Dito.
Opo. Parang Ano na din po, okey na din po dito kasi tahimik.
Mm. Tahimik.
Oh, gusto talaga ni Dara tahimik.
Pero ba't, ba't ka pala nalulungkot minsan?
Siyempre po ano, di mo po maiwasan mag-isip sa mas lalo 'pag sa gan'tong pong lugar, sobrang lungkot.
Hmm.
<chuckles> Sobrang tahimik tapos yung
Pero mas gusto niya diyan.
Hmm.
maalala mo yung mga ano, si ma si mama, gano'n.
Ah.
Tapos sobrang lungkot po kasi po imbes na sila po yung mag-aasikaso sa'kin.
Na, hmm, na, na, um, natatandaan mo ba si mama mo? Tanda mo pa, tandang-tanda mo pa si mama mo?
Opo, sa picture po picture din.
Ilang taong ka nun nung nawala si mama mo?
Um, grade three po.
Ah, so ano yung mga natandaan mo na ginagawa nyo dati?
Um, ano po, yung naalala ko po parang gigis.
Sana, balang araw,
'Pag nagkatrabaho na po ako, papaaralin ko po siya tapos papatapusin ko po.
mm, papaaralin mo, papatapusin mo.
Parang hindi ko po paparanas yung <clears throat> naranasan ko po.
Hmm, grabe kang mag-isip pa. Parang pangnanay na yung iniisip mo ah. <laughs>
Kasi sobra pong ang dami kong naranasan, dami kong napag-anuhan ng pagsubok, nalagpasan ko dahil lang po sa ano, sa dahil po kay Bea kasi
Na naiiyak talaga siya pero pinipigilan niya.
Hmm.
sobrang ano po, sobrang daming pagsubok na pinagdaanan pero kinaya ko sa gan'tong edad ko.
Hmm. Oo nga eh, no? Kaya pala napaka-strong mo talaga. Kaya ano, grabe yung yung turing mo kay Bea, ayaw mong magaya sa mga pinagdaanan mo, ganon.
Opo.
Napakabait mo ng mga ate. Sana lahat ng ate kagaya mo. <laughs> Kaya mo, at, uh, buti na, andito naman ang mga viewers natin na ano, no?
Tama.
Opo.
Andito. Saka ano, um, di ka na nag-iisa, andito na kami. Mga kuya mo, ano? 'Di ba? May group chat nga tayo, 'di ba? Pag may kailangan ka, sabihin mo lang sa akin kasi uh, part ka na ng ano, eh, one Kalingap, one family, ano?
Buti na lang talaga natagpuan siya ng Kalingap.
Kasi isang pamilya tayo. Uh, malaking tulong naman ba sa'yo kami, ang Team Kalingap?
Sobra po, sobrang nagbago po kasi dati sobrang hirap at yung sa one K po pinagkakasya ko na po yun sa sa pag ano, gro grocery pa gro grocery pa grocery pa lang po, sobrang kulang na po.
<laughs> Pinagkakasya mo. Mm. Grocery.
Sa paggagastos pa lang po ng pamasahe sobrang kulang na.
Mm. Mm.
At sa pag-aano, pagba-budget, sobrang hirap po mag-budget ngayon kasi sobrang mahal po ng mga bilihin.
Mm. Mm. Pero ngayon,
Ngayon nakakaluwag-luwag naman.
mm, nag-aabono ka na nga rin sa group project nyo, di ba?
Oo nga po. Pero, ah, okey naman po yun kasi para din naman po yun sa grades, eh.
Mm. Mm. Mm.
Kasi po parang ano, parang kami pare-parehas lang pong walang ano, parang walang pera.
Walang pera.
Ah,
Mm.
Nagkataon lang po ako po yung nagka-ano, pera
bait naman.
May tumutu...
ako na po yung
Nagkataon lang naman ikaw yung may pera.
Opo, ako na lang po yung nag-ano, ako na po yung
Ah. Ikaw na lang yung
Good job,
nag-ano, pero okey naman
nagdagdag.
Dara.
okey naman po yun kasi para din
Grabe, napaka <laughs> buti mo naman.
Opo.
Mm. Ibig sabihin yung mga binibigay ko sa'yo, talagang mas nagagastos din siya sa school mo.
Opo, naghuhulog man po ako bawat bawat bigay niyo po palagi po ako naghuhulog.
Sa school.
Galing.
Wow.
Sa pag ano po, nagtitira lang po kami ng gastusin or ano kung anong kailangan.
Ayan. Mm, naghuhulog ka sa ano sa video.
Opo.
Yan, very good yan, Dara. Dara, very good. Ayan. Basta Dara, okay lang yan na ilabas mo rin yung ano. Okay nga yun eh, kasi at least, kumbaga,
<clears throat>
Sa lahat ng angels talaga, um, nakakaawa sila lahat pero nasa akin talaga si Dara kasi walang ano, yung tipong walang mama na kapag nilalamig, pwede mong yakapin, di ba?
komportable ka na rin sa aking maglabas ng saloobin, ano. O, huwag kang mahiya sa akin. Kayo nila, ano. Kasi, alam mo naman, ay mga kuya mo na kami. Di ba si Joy din,
Pag nilalamig ka, pwede kang
Opo.
no?
yumakap.
Basta.
Sobrang saya nga po yung pagkasama ko sila. <laughs> Wala din pong problema.
<laughs> Mm. Sa Sabado, ano?
Opo.
Oh, sa birthday ko.
Yes, lalabas sila.
Oh, ma-birthday na ako.
Advance happy
Anong message mo sa akin?
Sana madalasan ni Kalingap Rab kasi nga 'no, tuwing walang pasok kasi, um, basta parang yun na
Ha, ma-birthday na ako malapit na. Sa ano na, sa linggo, October one.
Stay strong and advance.
lang kasiyahan ni Dara, 'di ba?
<laughs>
<laughs> Oh, advance yun.
Pwede po doon na lang.
Ah, doon na lang. O, sige, pwede naman.
<laughs> Ay.
Oh, sige, doon na lang.
Para makapag-isip-isip.
Mas, saka mas maganda yung actual na mismo.
Opo.
Ano?
Opo.
<laughs> Yan. Ito, syempre, kailangan nila ito.
Wow, 'di ba?
Ah, di ba? Cake para sa'yo, para sa inyo.
With ano pa yan, with bigas and cake.
Oh, ito yung sinurprise to sa akin ng A L M.
Kaya thank you, thank you talaga Kalingap Rab.
Shoutout po sa A L M. Sinurprise ako kanina. <laughs> Ng cake ito.
Thank you po.
Mm.
Wow!
Bigyan na lang natin kay Nadara. Nadara. At alam ko mahilig kayo sa cake ni, ano, ni Bea.
'Di ba at least makakain ng ka mga kapatid ng cake.
Kainin nyo mamaya. Ano? Salamat po sa A L M. Yan, kay Boss Alvin. At ito ay iwan ko na po kay Dara para may kainin sila dito. Ano, Dara?
Salamat po.
Ayan. Palakpakan natin si Dara, bro, sa kanyang pagiging uh, huwarang ate, huwarang estudyante, di ba?
Tama. Yes.
Ay, napakahirap po ng kanyang ginagampanan ngayon. Sa totoo lang, buti na lang ay andito tayo.
Mm.
Andito ang Team Kalingap, mga kuya niya, ano?
Mga viewers na sumusuporta.
Tayo mga kuya na tayo ni Dara.
Ayan lang mga kalingap, hanggang dyan na lang yung ating kunting share-share, 'di ba? Napaiyak din ba kayo? Kasi nung unang pinanood ko talaga 'to, grabe talaga yung luha ko. <laughs> Kasi 'di ba talagang sa lahat ng angels, lahat naman sila nakakaawa, pero iba talaga ang sitwasyon ni Dara na tipong, um, walang magko-comfort kundi siya lang, silang dalawang magkapatid na bunso, 'di ba? Sana man lang kahit nasa sulok sila, sama-sama sila magkakapatid, 'di ba? Yun lang mga kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. At syempre, thank you kay Kalingap Rab sa support na binibigay niya kay Dara at sa iba pang beneficiary.